Ipinaaaresto ng Quezon City Regional Trial Court Branch 93 ang showbiz columnist na si Cristy Fermin at dalawa niyang co-host sa isang online show. Kaugnay ito sa cyber libel case na isinampa ni Bea Alonzo noong May 2024 dahil sa mga umano'y mali, malisyoso at mapanirang komento ni na Fermin laban sa aktres. Tig 48,000 pesos ang itinakdang piyansa ng QCRTC kina Fermin at sa mga kapwa-akusadong sina Romel Villamor and Wendell Alvarez. Sa isang text message sa GMA News Online, sinabi ni Fermin na inaasikaso na nila ang kaso. Sabi ng abogado ni Alonzo na si Attorney Joel Garcia, napatunayan ng development na ito na tama ang posisyon ng kanyang kliyente at may karapatan ang aktres na magreklamo. Binigyang diin ni Attorney Garcia na kahit may freedom of speech, hindi ito pwedeng gamitin para manira ng tao. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ni Villamor at Alvarez.
Mga kapatid, hindi po natin agad-agad na makakasama ngayon si Romel Chika dahil ang nauna pa lamang po na nakapagsadya sa Branch 93 ng Regional Trial Court ng Quezon City ay kami pa lamang po ni Wendell Alvarez. Si Romel po ay nahuli dahil ang mga requirements po mula sa barangay ay huli na ng kanyang maipon. Kaya nandun pa po siya ngayon sa Branch 93 ng RTC Quezon City at inaasikaso ang kanyang bail. At ito po, mga kapatid, ang patotoo na kami po ay nakapagpiyansa na ni Wendell Alvarez at ang susunod ay si Romel Chika. Recalled na po yung warrant of arrest na inilabas po ng Branch 93 ng RTC Quezon City. Alam niyo po, mga kapatid, nabigla po kami dito. Karaniwan po kasi, dahil ako naman po ay hindi na bago sa ganitong mga usapin, pagka po kasi ang isang kaso ay dinidinig sa piskalya, magkakaroon po yan ng resolusyon. Pero hindi po kami kasi nakatanggap ng resolusyon. Maging ang aming mga abogado, wala rin pong natanggap. July 21 pa po pala lumabas itong WA na ito. Eh July 30 na po kahapon ng aming matanggap at naunahan pa po kami ng mga pahayagan at ng social media. Gusto ko pong sabihin na baka maaaring may kinalaman dito ang sunod-sunod na bagyo na bumayo sa ating bayan. Marami po kasing opisina noon ang hindi halos nakapagtrabaho, kaya po siguro walang nakarating na resolusyon sa amin. Kaya naman, lagi ko po kasing sinasalubong to eh. Yung nagba-voluntary surrender na po ako agad, hindi ko na po hinihintay pa na lumabas ang warrant of arrest. Hinihintay ko lang po na maraffle at kapag nalaman ko na po kung saang sala o kung saang branch napunta ang kaso, ay nagbe-bail na po ako. Pero first time po ito na wala kaming tinanggap na resolusyon, kaya nagkabiglaan. Tinawagan lang po ako ng aking anak-anakan na si Reggie Bonoan kasi nakuha po ng mga taga-inquirer.com yung balita na meron nga po kaming warrant of arrest. Nauna pa po ang social media kaysa sa amin. At nauna ko pang malaman sa mga kaibigan sa hanay namin. Kaya ang mahalaga po, mga kapatid, ay narito na po, may order na po ang Branch 93. Ang presiding judge po ay si Ma'am Cherry Chiara L. Hernando. Ayan, wala na po kayong dapat ipag-alala, lalong-lalo na po ang mga CFMers.